Yan, yun na, binaba na nga eh.
Kukunin ko yan. Tanggalin mo.
Yun oh.
Bitbitin niyo yan. Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Okay.
Diretso tayo.
Maawa naman kayo sa tao. Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May, may mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Hoy! Wala niyo, tanggalin niyo na! General, hoy!
Oh, kapulong tayo ha, kapulong.
Ah, si Jay.
Andiyan na. Nice lang yung motor.
Pare, tanggalin mo na yan.
Ah.
Tanggalin mo. Kukunin ko yan. Tanggalin mo. Pati ito, kanino to? Ah. Tanggalin kita ba? Kukunin ko yan. Wala, ayaw yata. Hindi yun. Tama mo yun, ano naman. Kanto-kanto pa kayo dyan eh. Kanto-kanto pa kayo. Magandang ah, oo, oh, tanghali. Ito, alas dose ng, uh, alas dose, o yan, mga, ito yung mga pasaway. O, eh, tanggalin natin, ha?
Yun.
Kunin nyo to, kunin nyo.
Kapulong ha, ang uh, exact location natin. August nineteen, eighteen, nineteen, ngayon araw.
Tapos ito, kunin nyo rito, ayaw tanggalin. At ito, yan, kabila, wala.
Tuesday.
Nirereklamo, wala madaanan. Wala madaanan.
Kapulong Corner, uh, Velasquez.
Kaling-kali, pangketa, kali. Pambihira naman talaga kayo. Hindi, wag ito lang, ito lang, ito lang. Yan, yan, yan. O, tanggalin na nila yan. Baka mamaya matapunan pa kayo ng mantika dyan. Oh, Sakay. Ito, ayaw tanggalin. Ngayon na. Ngayon na.
Hindi, kabila ha, pati yung kabila. Ayun oh, may, may lona ron oh. O, dito tayo sa kabila. Kabila, kabila. Pagbalik ko, kukunin ko yan. Pag hindi tinanggal yan, kukunin ko yan. Dito lang tayo sa kabila.
Jen! Ay! Pau! Pau, dito ka oh.
Hindi mo kay Kenda, kukunin ko.
Ayos yan. O, tao, tao, tao. Alis ka, alis ka, kuya. Alis ka. Usapan si General.
Babalik niyo rin niya mamaya pag ano eh.
O, tao, tao, tao. Lord, Lord.
Dang! Dang, dito Dang!
Alis ka na, kuya, alis ka na.
Babalik niyo rin yan eh. Nakababa nga eh, babalik niyo na mamaya. May reklamo eh. Ay, mamaya kakabit mo rin.
Yan yun na, binaba na nga eh.
Sige na, sige na, sige na. Sige na, sige na.
Okay lang, okay lang.
Boss, babalik. O, yung ano mo, tanggalin mo na yan. Gusto may sakay yan.
Nakita mo nagkakatanggalan na, nandiyan ka pa, pambira ka. Sabi ko na nga, ipasok mo na sa loob eh.
Oo, tanggal na.
Sir, sige naman po. Meron lang po namin.
Kausapin niyo muna si General.
Meron ka, di ba?
Labas mo muna. Yate. Urong muna, urong muna, urong.
Di ba meron ka?
Eh, nandiyan mo kayo. Pinapalis ko kayo. Mababagsak mo kayo. Labas, labas.
Baka nyo lang, pamalo. Kuha ka ng pamalo. Bababa mo kasi, no? Eh, ibaba mo, ibaba mo yan. May pako nga eh. Kaya nga kumuha ng pamalo.
Eh, pako nga!
<laughs>
Yes, sir, eh.
Parang, okay ka ba dyan?
Pepa. <laughs>
Doon na lang. Doon na lang kunin.
Samahan ka! Ay, ay, ay! Nangyari. <laughs> Lalong hindi natanggal. <laughs>
Kapulong to. Kapulong Velasquez.
Corner Velasquez.
Ayan, oh.
Ayun ang reklamo, malinaw ha.
Kaya lang, secret.
Secret. <laughs> Basta may report, di naman na ano yan eh, di naman tayo kikilos ng wala nagre-reklamo.
Okay. Daanan, oh. Dalawa eh.
Madalang ano naman to, malimit naman to talaga sa reklamo, etong Kapulong na to. Ayun, nagkakataranta ka. Yun. Okay, team? Oo.
Hindi mo na, ang laki naman ng ano.
Yes, nagkukus ang traffic, boss.
Saka nagiging ano, nagiging parkingan.
Parkingan ng mga motor. Eh, hindi ko alam kung may mga bayad dyan.
Oh, motor. Ay, oo.
Siyempre, oo, oo. Eh, kaya lang wala tayong kasamang M T P C.
Ay, ayun na, ayun, ayun.
Eh, mag-focus sa traffic talaga yun.
Kaya nga, nagkakanda traffic-traffic na.
Oh, wala naman daanan, sinakop na.
Yun oh, idol oh.
Sinakop na yung daanan.
Kiss, kiss, kiss.
Yan na, sa kabila.
Wala ko bakit
Yan na.
Yun, yun, dito, yun! Tanggalin niyo na to. Sige, ngayon na, ngayon na, kunin mo. Sampa mo, sampa mo. Tanggalin mo to. Ito. Talupan niyo na yan.
Cellphone.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Yun oh.
Hindi mo, tanggalin. Bitbitin niyo yan. Dito, buwan, buwan, buwan. Ano gusto mo? Tanggalin ko lahat yan o kunin ko to? Hindi na, nakikiusap ako sa inyo.
Buhat, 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 buhat. Dito, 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 dito. Sabi nila dito. Kaya dito, dito.
Oy! Oy! Ay! Ay! Ito oh!
Huwag lang sa kalye. Kaya ako kinuha yun, nasa kalye. Gamitin mo yan, okay lang. Oo, gamitin mo yan.
Huwag lang po yung lona, sir.
Ha? Huwag lang lona. Gamitin mo yan, okay lang.
Boss! Hello!
Kalye, ha? Kaya ako kinuha yun, nasa kalye.
Ito po, sir.
Oo nga, kulit naman ito. Ang kulit mo naman, oh. Sinabi ko naman, oh. Ah, bilis ah. Bilis ah.
Dito ba yan?
Ah.
Yun oh!
Sige na.
Okay na?
Oo. Luminis eh. Hindi, yun lang eh.
Pisina na.